Uy, B H, okay lang pala yun?
Na?
Yung gano'n ang sasabihin sa presidente.
Sino man yan, videographer, aga-aga ah.
Eh, sino pa? Di si Harry Roque.
Naku, ito na, Lunes na Lunes, si Mister Harry Roque na naman ang topic natin.
Oo.
Yan ba yung sinabi niya kanina sa programa nila sa S M N I?
Oo nga eh.
Napanood ko rin yan, videographer. Pero bago yan, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, tapos don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi updated sa lahat ng mga ine para sinasawsawan namin ng videographer. Ito nga mga kabatang helmet, kaninang maga to, no, videographer, sa S M N I.
Mm.
Ako rin eh, nagtaka eh. Pero ito, panoorin nyo muna.
Kahit yung nasa kalye, mm. o yung mga nagbebenta dyan sa kalye, tanongin ko, pero ba't di na sila nagagalit? Eh, kasi matagal na nilang alam, wala naman nangyayari. O, parang tinatanggap na yan. Wag po. Kasi po talaga ang droga nakakasira ng buhay, nakakasira ng kalusugan. At kapag yan ay naging uh, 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 habit ng isang namumuno, gaya ng presidente, yan ay makakasira po sa buong bansang Pilipinas. Mm. Pwede po tayong kaladkarin sa gera dahil lang po wala sa tamang pag-iisip ang ating presidente. Parang tinatanggap na yan. Wag po. Kasi po talaga ang droga nakakasira ng buhay, nakakasira ng kalusugan.
Alam naman natin, no, di ba mga kabatang helmet, na nakakasira naman talaga ng kalusugan, ng buhay ang pagdodroga. Di ba, videographer?
Oo naman.
Kaya nga, di ba, kabilin-bilinan, huwag kang uminom ng serbesa. Ay, iba pala yun, no?
Iba yun, iba yun, iba yun, hindi yun.
Ah, iba, iba, iba naman. Alak pala yun. Sorry, sorry. O, di ba? O, sige, isa pa.
At kapag yan ay naging uh, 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 habit ng isang namumuno, gaya ng presidente, yan ay makakasira po sa buong bansang Pilipinas.
Mm. Videographer, mga kabatang helmet, naging habit ng isang namumuno, lalo na daw ng presidente.
Hmm. At saka concerned naman pala siya sa Pil- bansang Pilipinas.
Oo nga, pero videographer, mga kabatang helmet, talagang direct na, no?
Hmm. Oo.
Direct na yung ano eh, yung pagtawag na namumuno, presidente ng bansang Pilipinas.
Hmm. Hmm.
Talagang direct siya na ito yung pinatutungkulan.
Mm.
Ang galing, no? Pwede na pala yung ganun, videographer. Oo, alam ko naman na meron tayong freedom of speech.
O
And democratic country naman to.
Oo naman.
Kaya pwedeng-pwede tayong magsalita, magbigay ng suggestion natin. Pero yung talaga, no, videographer, no? Yung, oo, pinpointed.
Pinpointed mo eh.
Ito pa, ito pa.
Pwede po tayong kaladkarin sa gera dahil lang po wala sa tamang pag-iisip ang ating presidente.
Wala sa tamang pag-iisip.
Yun lang, videographer. Yun talaga yung nakapukaw sa akin eh, na wala sa tamang pag-iisip ang ating presidente.
Oh.
Nagtataka lang talaga ako mga kabatang helmet kasi diba meron naman din mga proseso or yung mga laboratory procedures na pwedeng mag-undergo or sumailalim ang isang tao para mapatunayan kung may madedetect ba talagang kung may something dyan.
Mm. Hmm. Mm.
Pero nagtataka lang ako, bakit parang wala namang inaano ang Malacanang videographer about dito? Parang ang tagal na nitong issue na to, may mga lumabas na nga mga polvoronic video, pero asan yung stand ba nila?
Hmm.
A- ano yung konkretong masasabi nila about dyan?
Kailangan bang aksiyunan 'yan ni P B B M?
Aba, syempre, di ba, videographer, pag sinabi na may sinabi sa'yo ganito, kailangan sagutin mo siya agad. Kasi sinasabi lang silence means yes.
Ba, ewan ko sa kanila, 'di ba dati bati naman sila?
Di ba mga, mga ganun pa slogan, di ba? Mga katawagan.
Oo.
Pero, di ba? Pero parang may narinig na rin ako interview na sinabi ni P B B M na parang nagkaroon na nga siya ng drug testing and whatsoever. Pero, sa ngayon kasi, hindi pa rin natatapos talaga yung batuhan about dyan.
Hmm.
Pero parang tahimik kasi Malacanang. Ano ba? Ma- ano, di ba? Okay lang pala na ganyan, no? Videographer na pinpointed, direct to the point, na ito, addict to, nagdadroga to.
Mm. Hmm.
Ang weird lang talaga.
Kasi dahil hindi na uniteam, wala ng uniteam kaya o oo nga, 'di ba dati nga uniteam sila o kaya wala siyang sinasabi noon.
Wala na nga daw unit team. Ah, oo, oo, oo. Pero di ba?
O ngayon wala ng uniteam, 'di na sila bati, o kaya pwede na.
Oo nga. Kaya pwede na magsabi. O di nga, no, videographer, no?
Hmm, tsaka ano talaga motibo niya?
Pa. Oo, at saka videographer, oo nga, dati may unit team pa. Hindi naman lumabas ng mga ganitong issue.
Oh.
Pero dahil wala ng unit team, lumabas yung mga ganitong issue. So, ano ibig sabihin nun? Kung kukonect the dots mo yon at ang missing link, may possibility na baka noon pa.
Hmm. May possibility na hindi talaga sila bati.
Pero, <laughs> oo, pwede din yan.
<chuckles>
And, sila lang talaga nakakaalam niyan. Naku, nakakaloka talaga yung mga kabatang helmet.
Oo.
Pero ayan, i-comment down below nyo na dyan kung ano yung masasabi nyo, no? Aga-aga, may pasabog talaga. Videographer, si Mister Harry Roque.
Mhm.
Pero kasi halos araw-araw na lang yan, videographer, na yan nga yung, yung issue or yung ibinabato. Pero sana, no, may marinig naman tayo galing sa taas, sa Malacanang, kung ano yung masasabi dyan. And sana, no, si mismong si P B B M yung magsalita or sumagot about dyan.
Kailangan pa bang sagutin? Si Mister Harry Roque?
Oo. Oo, para once and for all, diba? Tapos na sana, diba? Oo, para...
Hindi naman matatapos yan, eh.
Eh, pero sana, diba, sagutin nung involved na tao, diba?
<chuckles>
Ito na tayo sa comment of the day! Di ba, videographer? So, ang ating comment of the day ay galing kay Sir Bert Maranan, thirty-one two.
Hmm.
Halata sa boses na natatakot na kaya wala na sa hulog yung mga sagot niya sa interview ni Ted Failon. So, ito yung video natin mga kabatang helmet, hinggil naman doon sa interview kay Sen Bato about the I C C, di ba, Videographer?
Ah, yung manginig-nginig.
Oo, yung manginig-nginig na sabi natin, nagjo-jogging or nagbe-brisk walking kasi may mega hingal, di ba?
Hmm, baka naman nag oo, baka naman nag-exercise siya noon.
Oo, tumatakbo nga eh, tumatakbo.
Hmm, tumatakbo.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Ito, another week na naman. Ano naman kaya ang ganap?
Hmm.
Meron na bang solusyon talaga? Meron ba talaga I C C? May Interpol ba talaga? Or lahat ito ay guni-guni lang?
Mm.
Nakakaloka dahil sa Australia na ngayon. Pero shout out kay Sir Bert Maranan. Uh, maraming maraming salamat sa comment mo. Diba, Videographer?
Yes.
Oh, ayan mga bata helmet kayo, comment, comment din. Baka kayo mapili namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay nag-helmet din ang buhay keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka talaga, no, Videographer?
Oo, puro presscon na lang 'yan.
Press ko ng press ko, press release.